Kahit malakas ka pa, sulubungin kita. Takbo guys! Lakas ng ulan guys! Good afternoon guys. Wasak ang Lebak guys. Kusog kay ulan guys oh. Na paano ko kabalik ani sa hospital guys? Grabeng ulan. Grabe lakas guys. Lakas pa ng hangin. Grabe oh, ang lakas dito guys. Dire ni sa Lebak, Sultan Kudarat guys. Na, wala ako naglodging guys ha. Kaya makita ninyo, na lodging house dira. Uh, dili, wala ako naglodging dia guys. Dire ko guys oh. Nakita ninyo ng langit guys. Alas kwatro pa ni sa hapon guys, pero ingani ng senaryo guys oh. Grabe ulan. Grabe lakas guys. Oh. Ito guys oh. Grabe ulan guys eh. Kusog kayo guys. Kay gabi ay ang dilim na ng ano guys oh. Mm. Kape sa ta guys. Mm. Grabe. Pila tong kape ga? fifteen. Guys, nagbayan na tayo ng ano guys, ng kape natin. Balik na tayo sa hospital guys kasi walang kasama sa partner doon. Nagkape lang ako dito. Pero malakas ang ulan. Kahit malakas ka pa, sulubungin kita. Takbo guys! Lakas ng ulan guys! Takbo! Takbo guys!
Boy, thank you sa pagpaki.
Ah. Dito na tayo guys. Ah. Hmm. Dito na tayo sa loob ng ospital guys. Grabe. Lakas ng ulan. Yan guys oh. Yan. Basang-basa na tayo guys. Whew. Next, doon tayo guys oh. Grabe. Yan ang kwarto ni partner dyan guys. Dyan tayo papasok. Wala. Grabe ng ulan guys. As in. So, andyan sa loob si partner guys sa private room one. So, tingnan mo sa labas guys oh. Grabe lakas ng mga ulan. Yan. Ito ang senaryo sa labas ng hospital guys. Grabe. So ngayon, papasok na tayo sa kwarto guys. Hi!
Ulanan siya.
Basang-basa.
Hindi pa ulan.
Basang-basa sa ulan.
Hindi pa ulan ulan.
Walang masisilungan. Walang malalapitan.
Hindi, hindi na para mag-charge siya.
Grabe. Kahit nasa hospital ka pa, may dala ka pa na laptop.
May trabaho, you know.
Nasa hospital ka na, magtrabaho ka pa.
May deadline na, beer.
Deadline sa ano? Unahon mo pa? Kaysa magpaayo ka?
<laughs> Nagayaw-yaw ka.